Mga pangkin, may mga bago tayong salta dito.
Ah, patay na. Sila, binablog na
Ah,
Yan, nasa
kayo niyan.
tur
ibabaw.
Mapapanood niyan, ha.
Patay, blinag na.
tuturuan natin sila paano
Sa ilalim mo ilalim.
Subscribe kayo sa Pumpkin, ha.
mag-bowline.
Patay.
Dito sa ilalim.
Oh. Pag hindi kayo nag-subscribe, yari kayo, sumbong kayo niyan.
Si Angelo, si Paolo, si Marby, si ano.
Paulo.
Ito, Paolo.
Pau, Paulo ba? Paulo.
Paulo, Paulo.
Ah, Pau.
Oh, ano siya? Paolo na lang. Si Angelo.
Yan, puntahan nyo. Saan kayo kukuha ng komisyon ha? Pag kumikita yung vlog niya, dito sa kanya.
Dito kasi sa carbon. Yan.
Turuan sila ng anak ng inay paano mag-bowline. So, kailangan nila matuto ng bowline dito kahit anong position pa nilang applyan.
Yan.
Babaw.
Ito po ilalim.
Ilalim ka dapat nagpasok.
Ito magagaling.
Kailangan marunong yung mga basic na pagtali.
Ilalim, ilalim, ibabaw, ilalim.
Yan,
Si H R.
Ilalim, yan, sa ilalim, tama.
yan, yan, yan. Tama.
Ilalim. Yan, ilalim mo. Dapat lagi ganun ito.
Nice. Bago, bago. Isa pa.
Eh, Fender.
Hindi, may mamaya. Isa-isa mo muna sila. Isa. Isa pa ulit. Bago. Back to zero. Back to zero. Ayan.
Mag, huwag ka lagi dyan mag-ano, dito ka lagi mapupunta ha.
Shout out, Cap Junel.
Dito, dito. Dito, dito lagi, hindi mapunta doon. Nahihirapan kayo.
Shout out sa anak ng apo ng mamay pala.
Dito lang.
Nandini na. Napasok na. Alam ni Cap. Parating na.
Mali yan, mali yan. Gagawin sa ilalim.
Ilalim. Sa ilalim ka lagi magsisimula.
Ilalim.
Maglo-loop ka.
Ilalim.
Loop.
Ilalim.
Loop. Ilalim.
Ilalim. Ilalim. Ibabaw.
Ibabaw.
Ilalim.
Tuhog.
Bilang.
Aywa.
Mana kang senior hammock eh.
Tang ina.
Hmm.
Ganon-ganon lang, nagkaroon ng content.
Oh, next. Yan next.
Talaga. Sarado.
Tsaka huwag mong araw-arawin na ano, ganito lang. Oh. Ganun lang. Hindi lang para lang, ganun.
Hmm.
Para na ano ka ng hindi, ano, hindi,
Hmm.
Ayan, search ka.
hindi dependent sa ano.
Oh.
Kasi minsan hindi, mayroong senaryo na hindi ka nakaganyan eh.
Walang tension eh.
Oh.
Ganun mo ba? So lagi lang mayroong, kumbaga sabi nila ito yung mata ng rabbit eh. Di ba?
Pasok.
Tapos ano
Yung rabbit na nakaraan, naligaw eh.
over.
Tatansyahin mo din yung laki ng paglalagyan mo.
Oh.
Kung maiilak mo ba siya.
Kailangan ka mahawakan, oh. Magbolan ka dito, gamit to.
Bigyan mo ng tali.
<laughs>
Gulo-gulo mo magturo. Bigyan mo ng tali.
Ito, tali oh.
Ayan.
Magkabila kayo.
May ano yan, taga nagkalara niyan. Ayun si ano, Straw Hat.
Ano, galing ka sa nag, nag, taga Nagcarlan.
Akro yan. Ah, yung akro yata nababalita ngayon ah, parang may issue ah.
Sino nagbukas ng battery?
D J.
Hmm.
Eh, ano trending ng akro? Morning po, Kap.
Morning po, Kap.
Bo, lagay niyo yung umbrella. Tapusin niyo na yung umbrella.
Nako, may ginagawa pa doon si... May harang pa naman doon si Ian.
Hmm, sabi mo, may ginagawa.
Basa pa yun. Yan, number one na kailangan nyo matutunan yan.
Tayo ni Kap.
Ano, radyo.
Tayo.